Hello guys! Welcome back to my channel. Tara na't samahan niyo po akong mag-ikot at mamasyal dito po sa Bacolod Public Plaza. Let's go!
Dito. So, hanggang dun sa may tower na yan. Ano? Bundok. Ano? Dito. Bagong bukas lang ata to. Ayan. Araneta Street. Ayan, hello. Welcome to City of Bacolod. May mga traditional jeepney pa rin sa kanila guys, ano. Ang dami. Ayan, kita niyo, traditional jeepney. Mga ganito jeepney. Ayan. So, tatawid tayo. Day and night market nila.
Ang isang makasaysayang pook pasyalan sa Bacolod
Na matatagpuan sa puso ng lungsod ng Bacolod sa Negros Occidental.
Ayan. Okay.
ay nagsisilbing patunay sa mayamang kasaysayan at masiglang kultura ng rehiyon.
Ang daming parking. Ayan. So, dito ito. Dito tayo.
Kilalang kilala para sa maganda nitong tanawin at kahalagahang kultural, ang plaza ay naging pangunahing lugar ng pagtitipon para sa mga tao ng Bacolod mula pa noong simula nito.
Hello, Plaza. May nagmi-meeting. Plaza ng Bacolod.
Ang Plaza Bacolod, opisyal na kilala bilang 5 de Nobyembre, ay ipinangalan sa araw ng pagsuko ng mga Kastila sa Negros Island sa mga rebolusyonario ng Negros. Isa ito sa mga kilalang pook turismo ng Bacolod, ang kabisera ng Negros Occidental, Pilipinas. Matatagpuan ito sa gitna ng downtown area, malapit sa lumang City Hall at sa tapat ng San Sebastian Cathedral.
Ayan.
Ang plaza ay isang trapezoidal na parke na may mga puno sa paligid at isang gazebo sa gitna.
Dito tayo sa Bacolod Plaza. Ayan.
Nakatagpi sa mga puno ang apat na bilog na fountain.
Ayan.
Noong idineklara ang Bacolod bilang kabisera ng Negros Island noong 1846, nagsimula ang pamahalaang kolonyal ng Espanya sa Negros na lumikha ng isang pampublikong plaza sa harap ng kasalukuyang sangay ng Banco de Oro, na dati ay Casa Real o opisyal na tirahan ng gobernador ng Espanya. Gayunpaman, maliit ang plaza upang maitatag, na nag-donate si Don Jose Vicente Locsin Gonzaga ng isang bahagi ng kanyang ari-arian upang palawakin ang plaza.
Sir.
Ang dalawang lote na ito ay patuloy na pagmamay-ari ng pamahalaang lungsod ng Bacolod, habang ang kalahating bahagi naman ay idinagdag lamang nang ang pagpapalawak ng Rizal Street patungo sa San Juan Street ay nagputol ng isang bahagi ng bakuran ng simbahan ng San Sebastian Cathedral. Ang kanyang kadakilaan James McCluskey, Obispo ng Jaro na dating bahagi ng Bacolod, sa ngalan ni Monsignor Maurice Foley, ang kura paroko ng Bacolod, ay nagbigay ng perpetual usufruct sa pamahalaang lungsod ng Bacolod para sa pamamahala ng ari-arian na pinutol mula sa San Sebastian noong March 22, 1922 at inagurahan noong 1927 bilang bahagi ng muling pagsasaayos ng plaza sa kasalukuyang anyo nito bilang isang lugar para sa libangan, pampulitika, espiritual at kultural na mga aktibidad. Ang bandstand ay may nakasulat sa mga gilid ng bubong ang mga pangalan ng mga kanlurang kompositor ng klasikal na musika na sina Beethoven, Wagner, Haydn at Mozart. Ang plaza ay historikal na ginamit bilang lugar para sa mahalagang kaganapan kabilang ang pambansang pagdiriwang at makasaysayang pagtitipon. Itinatag noong panahon ng kolonyal na pamamahala ng mga Kastila, ito ay nagsisilbing isa sa mga labi ng nakaraang kolonyal ng Pilipinas. Ang disenyo ng layout ng pampublikong plaza ng Bacolod ay sumasalamin sa urbanong disenyo na may malalawak na espasyo para sa mga pagtitipon at pahinga. Ang disenyo ng plaza ay nagtatampok ng mga landas na sumasanga palabas sa isang heometrikong paraan, mga hardin at sa isang sentrong gazebo na madalas na nagiging pokus ng mga kaganapan at pagtatanghal. Ang sentrong bandstand na napapalibutan ng mga upuan at mga halaman ay paboritong lugar ng mga lokal na residente at turista upang magpahinga at tamasahin ang masisiglang atmosfera ng lungsod.
Ang pampublikong plaza ng Bacolod ay may mahalagang papel sa sosyokultural na buhay ng lungsod. Ito ay isang tanyag na lugar para sa kilalang MassKara Festival, isang taunang kaganapan na nagpapakita ng masiglang pamumuhay ng mga Bacolodnons at isang pagpapakita ng makukulay na maskara, sayawan sa kalye, at masayang mga aktibidad. Ang mga pista na ito ay malaki ang naitulong sa atraksyon ng turismo ng Bacolod na umaakit ng mga bisita mula sa iba't ibang panig ng mundo.
Bongbong's na naman guys. Bilihan ng pasalubong.
Sa mga nakaraang taon, nagkaroon ng pagbabago patungo sa mga napapanatili at responsableng gawin ng turismo ng Bacolod.
Bilihan ng pasalubong.
May mga pagsisikap na ginagawa upang mapanatili ang makasaysayang integridad ng plaza habang tinatanggap ang pagdagsa ng mga turista.
Kasi guys, kalat-kalat na pasalubong na to. May Mercy Mercy din.
Ang mga lokal na otoridad ay nagpatupad ng mga patakaran upang mapanatili ang kalinisan at kagandahan ng plaza, tinitiyak na ito ay mananatiling isang mahalagang pook para sa mga susunod na henerasyon.
Sa Metropolitan Cathedral.
Sa kanyang mayamang makasaysayang kahalagahan at makulay na kultura, ang Plaza ng Bacolod ay patuloy na isang dapat bisitahing destinasyon para sa mga turista na nagnanais maranasan ang diwa ng Bacolod. Ang patuloy na kasikatan nito ay isang salamin ng kakayahan nitong umangkop sa nagbabagong mga uso sa turismo habang pinapanatili ang makasaysayang kagandahan at kultural na pamana nito.
One of the most beautiful here in Bacolod City. Ito yung papuntang ano, downtown area na lang. Ayan. Ito, kahabaan na to, downtown area. Ayan. Bongbong's. Kabisado ko na yung area. Nung unang beses ko kasi naglakad dito, hindi ko siya naikot. Hanggang doon lang ako naglakad. Ayun na yung SM. Tara.